At sa puntong ito, kasama po natin si Colonel Restituto Padilla, tagapagsalita po ng Armed Forces of the Philippines, para po alamin naman natin kung kumusta yung naging latag ng seguridad at kanila assessment sa pagdraos po ng APEC Summit dito po sa Pilipinas. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon, Jiggy, at sa lahat po na nanonood ngayong hapon, magandang hapon po sa inyo.
Apo, sa ngayon po, no, may assessment na po by AFP kaugnay po sa naging security measures na ginawa po ninyo?
Sa katunayan, di pa tapos yung APEC.
Apo.
Madami pa pong natitirang mga delegado dito, lalo na heads of economies, nandiyan pa ho yung more than half. Pero patuloy na silang paalis ngayong araw na to at may mananatili na lang dito na ilan bukas.
Ah.
Ang last departure siguro is by noon time tomorrow, yung huli nating head of state aalis. Overall, ang assessment na nagagawa natin ngayon since yesterday, maganda po. At yung inilatag natin na kaukulang seguridad para dito sa pagdaraos ng APEC Summit dito sa ating bansa, very successful at very safe. Ang patuloy lang ho namin hinihinging paumanhin sa ating mga kababayan ay yung inconvenience na na-cause ng mga rerouting at mga traffic blockage.
Opo.
Kasi kailangan lang po ipaliwanag namin na kailangan po itong gawin dahil yung mga daraanan po ng heads of economies ay napaka-importanting dapat masecure.
Opo.
At hindi po ito biro. Kung noong araw po ng pagdating ng Mahal na Santo Papa, nakita naman po natin yung laki at lawak ng ating preparasyon para ho maging matagumpay at maayos at matagumpay ang pagbisita ng Mahal na Santo Papa. Minultiply po natin yun ng 21 times ngayong pagdaraos ng APEC Summit.
Mhm.
Kaya yun po, patuloy po kami humihingi ng paumanhin sa ating mga kababayan. Pasensya na po at ganun po ang nangyari, lalo na sa mga APEC lane, traffic rerouting, sa mga blockage. Ipagpaumanhin niyo po, pero pagkakataon na po natin kasi ito, dapat ipakita natin na yung pagdaraos ng ganito kalaking mga event, kaya nating gawin. At masaya naman po ang lahat ng ating mga miyembro ng kapulisan, ng ating armed forces, at nakapag-contribute sila sa isang magandang latag na security preparation para sa pagbisita ng mga delegado sa iba't ibang bansa.
Opo, at hangga't hindi po nakakaalis yung pinakahuling delegado ay mananatili po ang papatuloy yung ganito kahigpit na seguridad.
Opo, hanggat hindi po nakakaalis yung last head of economy o economic leader, bukas patuloy pa rin po at ganun pa rin po yung condition natin.
Mhm.
Pero pagkatapos po ng gradual phase down na po tayo, makakaasa po kayo na lahat po ng naisarang kalsada at meron po tayong mga abiso by 3 to 4 o'clock tomorrow. Mag-i-ease na po yan at tatanggalin na po ang mga barriers at bubukas na po yung mga kalsada na yan.
Opo. Doon sa balita na yun nga, may namataan na Chinese vessel, Chinese ship sa may Pag-asa Island, ano po ang impormasyon niyo tungkol dito?
Kanina pong umaga, during the press con ho sa ating Security Task Force, naitanong na po natin to sa atin ng mga kaibigan natin sa media at bineberipika pa po natin. Sa kasalukuyan, Wala naman daw pong report na ganon according sa Armed Forces Intelligence offices. So, ihihintayin natin ang kanilang pag-evaluate at kung meron tayong makuhang update, ipagbibigay alam po natin sa inyo yan.
Opo, yun hong picture na pinapakita namin o itong mga nakalipas na oras ay galing po sa mismong alkalde ng lugar. So, paano po? Nag-coordinate na po ba yung mga intel sa LGU?
Yes, natanong po at may annotation daw ko kasi yung picture, kaya tinitingnan nila.
Apo.
So, ang nakalagay na date ay medyo hindi ngayon at nakaraan na.
Apo.
So, baka nung nakaraan ay nai-report ito pero hindi kagad na ipagbigay alam. So, yun po ang biniberika at kinukonsulta ng ating mga opisina sa General Headquarters sa field.
Apo, meron pong yung sa Sulu naman po, may natagpuan na labi. Ito po ba dun sa Malaysian o ano na pong impormasyon tungkol dito?
Nakuha rin po natin yung impormasyon na yan, pero tulad po ng inanunsyo ng kapulisan nitong umaga at doon sa aming ginawang press con, ang proseso po ng pagkilala doon sa nakuhang, ang bangkay po pala hindi pa nare-recover.
Apo.
May clarification po yung Western Mindanao Command Task Force Zambasulta. At nakuha po nila yung impormasyon kagabi na meron daw pong katawan na walang ulo, pero hindi naman po nakita sa lugar na sinasabing napagitaan. So wala pa po.
Apo.
Ang na-recover po ay yung isang ulo na iniwan sa may palengke dyan sa may Jolo.
Aha.
At yung identity po nito, although may nilagay na pangalan, yung pangalan nga po ng Malaysiano na nakidnap sa Sabah, ay kailangan beripikahin ng ating Philippine National Police DNA testing para malaman kung ito nga ang tunay na tao na sinasabi nilang na-abduct nun. Kaya hanggat hindi pa po nila binibigay ang report na yon sa DNA testing at confirmation, hindi po kami mapagbigay ng final na report tungkol dito.
Opo, at bilang panghuli po, ano po ang paalala nyo sa mga kababayan natin hanggat, yun nga po, kaugnay pa rin ng APEC, hanggang bukas pa, ano pong paalala nyo?
Diba? Yun lang po. Again, inuulit po namin ang paghingi ng paumanhin sa lahat ng ating mga kababayan. Ito po ay isang beses lang dinaraos. Ang huli po nating pagdaraos ng ganitong klaseng kalaking event ay noong 1996. At napakita natin na maganda ang ating pag-abot sa ating mga bisita at kanilang pagstay dito ay naging maganda. Ngayon, nauulit po natin ito at bilang pagbigay at pagpugay sa ating kakayahan na magdaos ng ganitong klaseng summit, ang lahat ng mga naririnig natin sa ating mga bisita ay magagandang salita. Narinig nyo na rin po na pinupuri ang klima natin dito, pinupuri ang magagandang tanawin, pati na ho yung mga beaches natin. At katunayan nga ho niyan, may iba pa pong nagsabi na hindi pa sila aalis. Gusto nilang i-enjoy ito. Kaya habang nandyan pa po ang mga leaders natin hanggang bukas, ang pakiusap po natin sa mga kababayan natin, kung ayaw nyo pong inconvenience, wag niyo pong pupuntahan muna itong mga sinabi natin na traffic advisory areas kasi magiging matindi po na naman ang traffic hanggang nakaalis po sila. At yan po ay tulong-tulong nating dapat gawin bilang contribution natin sa masaya, maayos at secured na pagdaos ng summit na to.
Maraming salamat po sa pagkakataon si Colonel Restituto Padilla, siya po ang tagapagsalita ng AFP.
Salamat.